Pag sumakay ka ng eroplano, kitang-kita mo, kalbo na talaga.
True.
Tayo na yung sumira ng mundo. Tatapon mo rin lang naman yung 25 mo. Bigay mo na lang sa amin. Gawin natin puno ng marami nang matulungan.
From no value for other people, but for 25 cents Green Planet, it is a cure for our planet. Hey guys, welcome back to my channel. This is Efrenly Reminder. We are here right now into my another episode of Cheer Up, where we talk about life, arts, music, adventures, and many more. And today, ang pag-uusapan natin at ang isa sa pinaka-prestihiyosong pagkakataon, no? Kasi very unique yung story about their group, about sa binuo niyang organization. This is a very good privilege for me kasi mai-interview ko ang founder ng 25 Cents Green Planet. Well, kung magtataka kayo, kung nako-confuse kayo, ano yung meron sa 25 Cents Green Planet <laughs> na to? Okay, yun ang pag-uusapan natin ngayon dahil napaka-unique talaga nito and it's first time in my whole life na makarinig na ganitong klaseng kwento. So I wanna share it with you, and here we are. We have here si Ate Mi Jane.
Hi.
Yay! <laughs> Anyways, Ate Mi Jane, thank you for being with me right now, giving me the chance na mapag-usapan at mapagkwentuhan yung tungkol doon sa mga projects ninyo at sa mga advocacy.
Hello.
I'm very, excited sa mga ganitong klaseng topics. Kasi hindi na to masyadong napag-uusapan eh.
True.
Madalas, pag-uusapan sa social media, buhay ng may buhay, gito. <laughs> Ito naman, pag-uusapan natin as a whole, sa buong planet eh.
Opo. Opo.
25 Cents Green Planet.
Green Planet.
Okay, simulan muna natin, Ate Mi Jane. What do you do for living muna?
I'm a freelance sales agent. Kahit ano, nagtitinda ako, except for the drugs and the different things, ganun.
<laughs> Oo.
Yeah, isa akong ahente. So, ngayon for now, agent ako, sales agent ako, distributor ako ng isang food supplement, which is herbal.
Anong company po yun?
So, one of Tea Lifestyle International po.
One of Tea. Yes, a very prestigious na company yan.
Yes.
I've heard a lot of good things about those company. And then, ano yung madalas mong inaano ate, mas pinopromote sa tao na mga ano mo?
But ano, kailangan talagang kumain tayo ng herbal. Yun po number one.
Herbal, yes, true.
Kasi gumaling ho kasi doon. <laughs> Yun po yung kinagaling ko.
Gumaling po kayo.
Opo.
Galing po kayo sa?
Nadisgrasya po kasi ako before. Then, nagkaroon ako ng, nauntog yung ulo ko sa motorsiklo. So, natumba ako. Then, simula po noon, nahirapan ako magsalita. Medyo pautal-utal.
As in?
Oo. Tapos yung sakit ng ulo ko, hindi ko na maintindihan.
Ah, nagkaroon kayo ng parang <laughs> Sige lang, okay lang po, okay lang po.
Ayun, parang naiiyak ako pag naiisip ko yun. <laughs> Oo, yun yung nangyari doon. Tapos, hindi ko na maintindihan yung ginagawa ko. Eh, bawal kasi magkasakit ang isang nanay.
Opo.
Anyway, inaytay kasi ako. Yeah, oo, single mom na ako ngayon.
Single, ano po kayo, single parent, opo, opo.
So, hindi ako pwedeng magkasakit. Kailangan determine ako maghanap buhay. Ganon. Kasi wala akong ibang aasahan kundi ako. Sarili ko lang. Para sa mga anak ko. So, dahil doon gumaling ako, yun sa product na yan na in-insist lang sa akin ng kaibigan ko, doon ko na nalaman na mula nga naman pala nung maliit ako, ano, malunggay nga lang pala gamot namin.
True.
Tsaka bayabas, di ba? Yung mga dahon-dahon ng guyabano. Sabi ko, talagang kailangan natin ng puno.
Di ba? Kailangan natin ng puno. So, literally, sabi ko, bakit ganon? Kailangan pa nating baliwalain yung mundo, sirain lahat, putulin ang mga punong hindi dapat putulin, para lang sa improvement, pagandahin yung bahay, puputulin yung puno. Di ba? Pare-pareho lang naman tayo nasa mundong ginawa ng Diyos. Dapat irespeto natin kung nasaan din sila. Di ba?
Wow!
Isa din yun.
Ibig sabihin, before pa nangyari yung disgrasya sa'yo, you don't have that kind of advocacy pa.
Yun na yun.
Pero biglang nangyari, nung parang yun yung naging wake-up call mo ba?
Ay,
Na
yeah, pero I already did kasi nung maliit pa ako, na-encourage ako ng kuya ko. I was inspired by my brother. He is an army. So, oo, nasa Qatar na siya, ngayon, retired na siya.
Army.
So, yan kasing harapan namin before, wala talagang bahay yan. Punong-puno talaga yan ng mga dumi-dumi lang. So, ginawa namin, nagtanim kami ng mga malunggay. Then, malaki na yung mga malunggay, bigla namang pumasok naman yung mga ibang tao na nagtirahan na dyan. So, parang dyan na sila tumira, pero hindi sa kanila yung lupa. Then, dumami sila, pinutol din yung mga punong ginawa namin na kung saan lahat naman halos nakinabang kasi yung mga malunggay, yung iba binibenta na nila eh. Yung mga ano, ang dami namin nagawa ng kuya ko. So, maliit pa ako ng that time, doon ako na-inspired. Sabi ko, tama yung sabi ng kuya ko na magtanim ka lang. Huwag mo na isipin para sa sarili mo lang. Isipin mo na maraming pwedeng makinabang. Kahit hindi mo lupa yan, taniman mo. Kasi pag nagbunga yan, pwede ka namang humingi dyan. Yung may-ari ng lupa, imposible namang hindi ka rin bigyan kahit paano. Tsaka mas maraming pwedeng mabusog at tsaka maibsan yung gutom ng Pilipinas. Kasi di ba nung maliit kasi kami, sir, ganito yon. Yung oval is meron siyang mga kamanchile. Pwede kaming kumuha doon ng libre.
True.
Pag pumunta kami kung saan-saan lugar dito sa city, may mga bayabas na pwede kami umakyat. Pero ngayon hindi na namin nakikita yan eh. So naaawa ako sa mga kabataan ngayon. Dahil lahat-lahat kalbo na. Tapos nung sumama ako sa mga mountaineers, mas lalo ako nalungkot kasi nakita kung gaano nakakalbo yung mundo. Isa yon. So sa dami na na-travel ko na lugar, then napasok ako sa herbal, talagang kumanik na ng todo. Sabi ko, kailangan natin to. Then pumasok ang COVID. Yon. So di ba halos lahat na nagtaniman na ng herbal. Di ba kahit anong, oh, naging health conscious lahat.
Oo, naging health conscious na <laughs> biglang to.
Yun yung dahilan. Sabi ko, yun yung dahilan. Ba't kailangan pa natin magkasakit para gawin yun?
Ang ganda. Ang ganda nung sinabi mo, ate, na bakit kailangan mo pang hintayin na magkasakit ka bago mo pa ma-realize na kailangan mo yung halaman.
Di ba? Oo, bago niyo gawin yun. Kailangan mo yung halaman, kailangan mo yung puno.
Kailangan mo mga puno.
Oo, kailangan mo yung puno kasi di ba, magkano oxygen ngayon? <laughs> Kailangan mo naman ng isang punong libre.
Sobra. Totoo. Alam mo, ate, mayroon ang ano eh, binibenta na nila ngayon nakatangking mga oxygen.
Di ba?
Ganun na.
Oo, yun yun.
Mga ibang lugar sa mundo.
Yung COVID season, na?
Grabe. So, in that case, aside doon sa may nangyari sa yung disgrasya, dati pa pala, na-involve ka na sa pagtatanim, which is yun yung kuya mo.
Oo, nung maliit pa ako, yung kuya ko.
Yung actively ginagawa nyo na dati pa.
Dati pa.
Hanggang sa biglang may nangyari sa'yo na nagamot ka ng herbal, tas na-realize mo na ito palang herbal ay galing sa halaman, galing sa mga puno, galing sa mga natural resources natin dito sa buong mundo.
Yeah. Mm.
And then, it connected to you na parang biglang, okay, wait, siseryosohin ko siya, gagawin ko siyang advokasya.
Iseryosohin ko siya. Mm. At ano pang magagawa ko para mas marami akong matulungan?
Ganun ba yon? Okay.
Yun yung Nag-drive sa akin eh. Minsan kasi naglakad kami ng mga bata. Ganito tuloy yung sitwasyon. Naglalakad kami ng mga bata. Nakikita yung mga 25 cents, 10 centavos, 5 centavos. Tinatapon ng mga bata sa kalye.
O yun na, dito tayo. Magandang tanong to.
Oo.
Ngayon, ito ba yung advokasya na tinayo mo after nung nangyari sa'yo? Ito ba yung advokasya, yun yung 25 cents Green Planet?
Yes.
Ano, ilang taon, anong taon yun nag-start?
Bali, finormal ko siya na inimplement kasama ng different na tao noong 2023 lang. Pero yung mga families ko talaga, kami, pamilya namin, mga tiyo at lola, parang wala lang sa amin pag nagtanim kami kung saan-saan. Yung bang pag kumain kami ng buto or lisaw, ganun, tinatapon namin sa may area na medyo may tubig pag napadaan kami. Baka sakaling tumubo.
Uy, ang ganda niyan na.
Mga ganun lang.
Kasi 'di ba kahit mismo yung DENR, pinopromote nila na instead na itapon mo sa basurahan yung lansones, buto ng lansones, rambutan, tapon mo sa daan, di ba?
Opo. Pinopromote po yan. Yes. Oo, rambutan, marang, oo, durian, kinalabay hamon.
Pero wag naman yung with cellophane, <laughs> di ba?
Hello? <laughs> Hindi tutubo yun. Hindi tutubo yun.
Well, dapat buto lang, buto lang.
Oo, buto lang, buto lang.
Okay, that's nice.
Kasi eto yun eh, ang sabi ng nanay ko, kahit pa magtanim tayo, kung saan lugar sa pinakamagandang mga lupa, Diyos lang nagpapatubo nun.
Opo.
So, pero mas maganda na tayo mismo nakikita rin ng Diyos na nagtatanim tayo at inaalagaan natin yung planetang binigay niya sa atin, yung mundong binigay niya sa atin.
Ang ganda.
Yun yun. So, hindi ko talaga makalimutan yan dahil yung nanay ko, opo, yung nanay ko, umaakyat din kami ng bundok kasi.
Sinabi ng nanay niyo po.
Dahil ano yun eh, missionary din siya. So, kasama niya ako. Pag pumupunta kami ng Marilog, dun sa may bukid nun, nagpapano sa mga IPs. So, yun, ginawa ko na, sinunod ko na yun, lahat-lahat, nagkasama-sama.
So, bakit po 25 cents Green Planet? So, nagigets ko na saan galing yung Green Planet.
Opo.
So, you want to see the world to become green again.
Opo, opo.
So, puno, siyempre.
Green again. Opo.
Saan galing yung 25 cents? Anong 25 cents na konsepto to?
Yung, <laughs>
<laughs>
eto po kasi, di ba, normally, laging sinasabi ng mga Pilipino, asa naman eh, kurakot kaayo, ani-ani, si ana-ana, nawala ang pila ka milyon, et cetera, et cetera. Then, nakakarindi na yun eh. Actually, nakakarindi na. Pero nung naglalakad ako, sabi ko, kasama ko yung anak ko na, naku, benching ko, sayang na. Kita ko sa dalan, 25 cents, 25 Gs. Ako, teka sandali. Sabi ko, ang dami nito ah. Sabi ko, lahat ng tao nagrereklamo about sa ekonomiya. Samantalang ang bawat bahay may nakahoard na sentimos na tinatapon lang sa tabi-tabi.
Totoo yan.
Tinatapon lang sa tabi-tabi. Sabi ko, pag inipon mo yon sa 110 million na Filipino, magkano yun? 110 million pesos din yun. Kung may isang piso or 4 na 25 siya nakatago. So sabi ko, since tinatapon nila, ba't hindi na lang natin hingiin? Divert natin, gawa natin siya sa puno. Yun yung magiging panggastos natin pag-akyat sa bundok. Mamimigay tayo ng pagkain sa mga IPs, mamimigay tayo ng school supplies, lahat-lahat na natin kukunin. Di ba mas malaking bagay yun? Mas malaking impact yun kasi magtatanim tayo sa bundok, tuturuan pa natin yung mga IPs paano magtanim, paano nila alagaan yun. At the same time, nakakatulong tayo sa mundo at nakakatulong tayo sa ekonomiya. Yun yun.
Wow! 25 cents! Doon pala galing yun.
Diyan siya galing.
Oo nga naman, kung iisipin natin, pag maliliit siya, pag bubuuin siya, malaking...
Maliliit. Malaki.
So, ang ginagawa nyo ate, pumupunta kayo sa mga establishments para Hingin na lang yung 25 cents? Ganun po ba?
Sa mga kakilala lang po. Kasi sa mga establishment, hindi naman po pwedeng ganun eh, kasi opo, mamaliitin po tayo.
Hindi, oh. Sa mga kakilala nyo, like mga bahay-bahay.
Opo. Pag sinasabi lang namin yung advocacy namin, nagbibigay po sila.
Na iniipon nila yon. Tapos yun.
Opo, pag meron po silang, ay Jane, meron ako dito, Jane. Oh, 4 na 25, Jane, meron ako 150, ganun.
Ang galing, no? Ang ganda, no?
Opo, ganun lang.
Kasi yung iba nga eh, natatandaan ko nung bata ko, ginagawa pa lang nga nila pang disenyo sa semento. Yung mga 25 cents, sinisemento nila yon, ginagawa nila doon sa sahig, di ba?
Oo. Mm. Yan.
Imaginin mo, a 25 cents can be converted into a tree.
<chuckles> Yes!
Wow!
True. True.
That's amazing. Now, nung pinakilala nyo na yun ate, 2023, 2020, 2023, ano naman yung parang naging reaction ng mga tao nung time na parang sinasabi mo yan?
25, 2023, opo. Ah. <chuckles>
Meron bang instances din na baliw ka na ate, parang tanga ka ba? Parang ganun.
Oo, grabe, 25. Sa man na, oy, dili mo na kwarta. Di naman pera yan, yung mga ganon.
May na-experience kang ganun?
Oo, oo.
Kahit na in-explain mo kung gaano, yung intention mo, yung goal mo is maganda, yung vision mo is very good for everyone, may nakakapagsabi pa rin ng negative talaga.
Oo, meron talaga, meron talaga.
Ano yung mga common na na-experience mo na negative?
Yung sinasabi nga, unsa man na, oy, pangwarta man na, ana ba? Napaingon nga, sama na yun, sa mahimo ng 25, ano magagawa ng 27, 25 cents, yung mga ganon.
Talaga?
Sabi ko, kahit nga po 5 lang yan eh. 5, 10, 25, basta yung mga tinatapon nyo na, amin na lang po.
Talaga?
<chuckles> Ganon, opo.
Tapos, ano pa po?
Yeah, ganon na Tapos meron namang positive talaga na ang ganda ng ginawa nyo, ang ganda ng advokasya nyo, yung naisip nyo, marami nag-iisip niyan, pero walang gumagawa.
Ano pa yung mga experience nyo?
Kayo, hindi kayo nagsasabi sa tao or sa madla, pero ginagawa nyo.
True.
So, marami kaming mga pictures before, wherein nasa cellphone ko dati, na-erase na nga lang dahil nasira yon.
Opo.
Ang dami, marami, pero hindi ko pinupost sa social media kasi wala po kasi sa amin yung makilala. Ang sa amin lang, gumawa kami ng action kasi yung commitment namin sa Diyos at sa tao. Hindi naman sa para maging makilala kami o kaya ma-recognize kami. Wala po yun.
Just like me ate, no, nung nag-meet tayo dun sa campsite, no, sa bundok din, dun ako na-curious eh.
Wala po yun. Yeah?
Sabi ko, ano yung meron sa 25 cents? Nakwento mo sa akin yung 25 cents that time eh. Like last year ba yun? Last year lang yun.
Oh, last year.
Oh, kaka-ano nyo pa lang yung launch pa, I think, ganun. Tapos biglang sabi ko, na-curious ako. That's why I really want to document the story behind it. That ito ngayon, nandito tayo ngayon. I'm very proud kasi nandito ako ngayon. Naninindig nga balahibo ka bang sinasabi mo sa akin yun yung mga bagay na yun. Kaya sabi ko, oo nga naman. Ang dami kong na-realize din. And then, eto ngayon ate, saan nyo ngayon dinadala yung mga naiipon ninyong mga centavos na yon? Para, saan? Paano? Anong proseso?
Ang ginagawa po namin, pag naiipon namin yung pera na yon, Actually, under na rin po kasi kami sa umbrella ng One Soccsksargen.
No, yun, One Soccsksargen, which is?
So, apo, Which is a mountaineering group from the whole Soccsksargen, Sarangani,
Buong Region 12 yun.
buong Region 12 po yun.
Buong Region 12.
Kasi meron po kasi before, yung nakausap ko si Mate Miguel, kaklase ko po siya, nakita niya po yung ginawa ko. Sabi niya, "Jane, sama kita, ganito, ganyan." Tapos pinakilala niya ako sa leader before na si Sir Adonis. Yun, thank you very much kay Sir Adonis.
Oh, si Sir Adonis, kilala ko din siya.
Siya po talaga nagsabi sa akin na, "Jane, isasali talaga kita. Gustong gusto ko yung ginagawa mo," sabi niya gano'n. May sinabi sa akin na ganyan ang ginawa niyong advokasya niya. Gusto ko mapasama ka sa amin. Yun ang ano, na napasama kami sa One Socks.
One Socks, and then
Opo, then pag may mga event yung mga One Socks, kasama kami doon. Tapos ako po talaga ang number one na gapaningkamot nga kailangan bawat akyat namin sa bundok may dala kaming puno.
may puno.
Opo, kasi pangit naman yung akyat kami ng akyat sa bundok po. Tapos mamamahinga lang, wala kaming gagawin. Dapat meron naman kaming gawin para sa mundo.
Ang ganda niyan, ate.
So, nagtatanim kami doon.
Oo, kasi ako as a mountaineer, no, I'm guilty. <laughs> Guilty ako.
Opo.
Parang nahiya ako.
<chuckles>
<laughs> Kasi siyempre sa akin, umakyat ako ng puno. Pero may point ka eh. Akyat ka ng puno, tapos papahinga ka lang, pagpapakyut ka lang doon, pipicture-picture.
Oo. Ay, na, oh, papakyut ka lang, picture, picture.
Bakit hindi na lang kaya subukan naman, di ba?
Umakyat ka.
So, tama ka, tama ka.
Oo, nagrereklamo nga yung iba. Sabi ko na, ang bigat kasi pag nagdala daw ng puno. Sabi ko, pwede naman kahit buto lang.
Oo.
Sabi ko.
Sorry naman po. <laughs> Okay.
<laughs>
Sige, next, ano ko, magtatanim na ako. Dadala ko ng buto.
Kahit buto, opo.
Oo nga naman, kasi tama. Di ba, pag umaakyat tayo ng bundok, may tinatawag tayo na trail foods.
Oo.
Instead na bumili tayo ng mga trail foods, ng mga crackers or something chocolates na, alam mo yun, may wrapper pa yun eh.
Mm. Mm.
Bakit hindi na lang ang trail foods natin, prutas, ang ganda, ganda.
Prutas. <laughs> Oo.
Oo nga. No. Well, what a realization for me. For many years, I've been doing that.
Mm.
Ngayon ko lang na-realize na, oo nga naman!
Oh.
<laughs>
Kahit buto lang sana ng pakwan, ano, basta't meron kang dala.
Oo. Sino magbibitbit ng pakwan ngayon?
Meron kang magdala.
<laughs>
<laughs> Buto na lang. <laughs>
Yun lang, yun lang. Oh, ikaw ha, assign ka sa pakwan ha. Parang ganon. Siyempre magtuturuan kayo, di ba?
Oh, gano'n, pwedeng gano'n, oo, magtuturuan.
Di, hati-hatian na lang natin yung pakwan.
Ikaw sa marang, ikaw sa ano, ganyan, ganyan.
Durian, no? <laughs>
<laughs>
Pero that's a very nice ano. Oo nga naman, lansones, pwede yun.
Pwede.
Rambutan, di naman mabigat yun eh.
Mm, hindi, hindi nga mabigat.
Yan, yung mga ganun. Mangga, pwede. Yun yung trail foods na.
Mm, trail foods.
Ako, ate, may ginagawa ko din pipino. Kasi water din, pipino.
Mm.
Kaso pati yung buto niya, nakakain ko na eh. <laughs> And, oo nga naman.
Tsaka hindi tumutubo yung hilaw na pipino. Mm.
Dapat yung ano siya, bulok siya.
Oo.
Hirap naman i-trail food yung bulok na pipino.
<laughs>
<laughs> Anyways, ate, ito nga naman. Ngayon, since ginagawa nyo na po yung ngayon, ano yung mga na-achieve na so far ng 25 Cents Green Planet?
Nagawa namin, marami na kaming punong naitanim. So, sa San Jose, tapos meron na rin dito sa Upper Labay, tsaka doon po, opo, mainit po yun.
Opo. Ang init dun, no?
So, Meron na rin somewhere in South Cotabato, yung mga kamag-anak ko. Then, tsaka hindi lang yon sa pagtatanim kasi nakafocus. Kasama rin doon yung pagtulong namin sa mga IPs. So, nagbibigay kami ng mga school supplies, nagpapakain kami ng kahit konti lang sa kanila. At the same time, ini-educate namin sila. Sinasabihan namin sila kung paano nila dapat alagaan yung puno. Then, sila po yon, kanya-kanya yung mga bata na parang inadapt na nila yung tree.
Ah, parang adopt a tree.
So, adopt a tree.
So, ang mag-a-adopt yung parang mga IPs na tinuruan nyo rin po.
Sila rin po, kasama kami, katulad na kasama namin ng mga bata, magtatanim noon. Tapos at the same time, sinasabihan namin sila na palakihin mo to kasi para sa'yo to, para sa magiging anak mo to. Pag nagbunga to, sa'yo to. Mga ganun. Isa yun sa mga bagay na dapat natin gawin dahil napapansin nyo, ang ginagawa ho nilang hanap buhay doon sa taas ng bundok ay pagpuputol ng puno at ginagawa po nilang uling.
Yun.
So, pag in-encourage nyo po sila at ini-educate nyo sila ng maayos, unti-unti po yun, yung puno na yun, pag lumalaki, nagkakaroon sila ng pagkain. At the same time, tinuturuan din namin silang paano magtanim ng halaman at saka ng gulay. Para po, habang nag-aantay sila ng mga crops nila, meron po silang makain, meron po silang income. So, for now po, may mga plano po kaming ginagawa. Lalong-lalo na po for next year or early next year. Gusto sana namin talaga sana magkaroon ng skill ang mga IPs. Dahil kung marunong po silang, sana kung maturuan po talaga sana namin sila at matutukan na maturuang magmekaniko sa carpentry, sa dressmaking, sa food processing, kung anong produktong meron sila, yun ang ituturo namin sa kanila para po maging skilled sila habang nag-aantay sila ng crops nila. Hindi yung puputo lang sila ng puno at gagawing uling bilang hanap buhay.
Exactly. May mga times kasi, kahit na sabihin natin na we keep on planting trees, pero yung nasa paligid natin is mga may intention na putulin kasi most likely hindi nila, wala silang another option to earn sa lugar nila kasi iilan lang yung opportunity pag nasa bundok ka rin naman.
Sila. Wala silang
So since yun din yung parang alam lang nila na way para kumita sila, most likely nawawala din yung mga punong tinatanim.
Oo.
Kaya maganda yung idea na i-educate din talaga sila.
Educate din sila.
Para bigyan sila ng another options na itong gagawin nyo muna para hindi na galawin to, yung mga naitatanim.
Tama, tama, tama.
Tama po ba? Yun pa yung isang mga ginagawa yung projects.
Opo, isa po yun. At saka hindi lang po sa mga IPs, kahit po mga hindi IPs kasi, ganun din ang ginagawa eh.
True.
Ganun din ang ginagawa nila eh. Actually nga sila pa nga nagtuturo dun sa taas eh.
Oo nga naman.
Diba? So, pag nakita naman nilang ganun ang ginagawa at naging skilled sila, siguro mas mamiminimise yung pagpuputol ng puno.
True.
At saka mas dadami yung magtatanim, mas marami rin makakakain.
True.
So yung in the future na magkaroon man tayo ng, ngayon nga, nararamdaman na natin, di ba, food shortage.
Food shortage, sobrang init.
Ah, sobrang init. Andiyan, nararamdaman na natin eh.
<laughs> True.
So kailan pa tayo magsisimula pag talaga bang totally walang pag-asa yung mundo? Sabi nga nila, dun sa area na yun, napakainit, paano mabubuhay? Sabi ko, huwag mo nang problemahin yun. Magtanim ka lang, balik-balikan mo, lagyan mo ng tubig. Bubuhayin ng Diyos yan.
Amen. Ganda. Parang na-speechless ako sa mga pinagsasabi mo, ate.
Totoo yun.
Ang ganda ng mga sinasabi niyo po ngayon. Sobrang dami kong realization din. And one thing na ano, na isa sa mga gusto kong malaman pa, ano naman po yung parang masasabi niyo sa mga tao na hindi maiwasan, may mga tao talaga mag-iisip na, we, di nga, ginagawa niyo lang yan eh, kasi gusto niyo lang na pumera eh, kumita lang kayo eh. Kasi let's face it, there are people who are doubtful in kahit pa maganda yung intention mo, maganda yung advokasya mo, pinakita mo yung vision mo, may mga tao talaga na iisipin pa rin na ginagawa mo siya pera-pera lang, for the sake of your personal interest.
Sure. Pera-pera lang.
May mga ganon kasing comments minsan. Well, hindi naman sa ini-invalidate natin yung emotions ng ibang tao kasi siguro sawang-sawa na sila doon sa mga na-scam sila before or parang eh, alam naman natin sa ginagalawan natin may mga sitwasyon talaga na gano'n.
Sawang-sawa na. True. Opo.
Ano naman po yung parang masasabi niyo tungkol sa ganyan?
Okay lang po yun.
<laughs>
<laughs> Kasi talagang ganon. Ganito lang naman po kasi, in-encourage lang namin lahat talaga na yung mga gustong mag-donate as much as possible, huwag na silang magbigay ng pera. In-kind na lang po.
In kind.
Oh yes, in-kind na lang po.
Like item.
Like item, ganun po. At saka pinakamaganda pa rin po sa lahat, pag sumama po kayo.
Items na siya. Yun.
Kasi pag kayo po nakasama po doon, sigurado po ako pagbaba nyo, iisipin nyo na naman, pupunta rin kami doon, magtatanim din kami.
Yung experience eh, no?
Ganun po yun. Yung experience niya, siya na rin mismo mag-share nun sa iba.
Hindi kasi kahit totoo yun eh, kahit pa sabihin mo na ganito, ito yung experience, ito.
Ganun.
Kasi may mga tao talaga, kahit ako, tinatanong pa rin nila ako minsan eh, anong napapala nyo sa akyat kayo ng akyat ng bundok, di ba? May mga ganun eh, pinapagod nyo lang sarili nyo, di ba?
Oo. <laughs> Pinapagod yung sarili niyo, anong makukuha niyo doon?
Anong makukuha nyo, gumagastos lang kayo, tapos ganyan, pag uwi nyo, wala rin naman kayo napapala. May mga ganong comments naman talagang maririnig.
Oo. Oo, ganun talaga.
Pero kahit pa i-explain natin yan sa kanila, explain namin sa inyo, kung hindi mo siya na-experience, hindi mo magigets talaga.
Hindi mo. Oo, hindi mo magigets. Hindi mo talaga magigets yan.
O, pag ikaw mismo yung naka-experience, malalaman mo eh.
Kung ano yung nasa loob.
Yun yung mga unexplainable na mga feelings, di ba?
Kung ano talaga dapat. Yes, true.
Kahit nga sa crush mo, hindi mo ma-explain yung feelings mo minsan.
<laughs>
<laughs> Opo, ate.
Oo! Yeah, hayaan mo lang yung mga negative na yun. Dire-diretso lang.
Oh. Ate, para sa'yo, what is success?
For me, success is satisfaction para sa sarili mo, para sa kapwa mo, at para sa mundo. Kung satisfied ka na sa ginawa mo, you're successful. Kung satisfied ka na sa naging ambag mo sa mundo, you are successful. Kung satisfied ka na sa ginawa mo, na kabutihan para sa mga anak mo, you are successful. Kasi dito nag-uumpisa yun eh. Hindi naman sa sinasabi ng tao, kundi mismo sa nararamdaman mo. Yun ang tunay na successful para sa...
Wow. Another question. Do you have regrets?
Yeah, ang dami.
Ano yung mga bagay na yun?
Nagre-regret ako kasi hindi ko na-reach yung dream ko.
Which is?
Which is to become an accountant lawyer. So, Pero yung binigay naman sa akin ng Diyos, mas nasatisfy ako sa ginagawa ko ngayon. Kasi iba yung saya. Iba yung saya, yung bang nakatingin ka lang sa kanila, tumutulo na yung luha mo. Nasa sobrang galak mo na nakatulong ka. Hindi para masatisfy sila, kundi para masatisfy yung sarili mo. Yun talaga totoo eh. Pero hindi mo akalain na makikita mo yung happiness sa mukha nila. So yung happiness na nakikita mo dun, boom, grabe, ang sarap ng feeling.
Sabi nga nila, you are where, English kasi. <laughs> Nandun ka sa kung saan ka talaga dapat.
Yeah.
Kasi ang sabi kasi, mga rejection. Tulad nun, parang feeling natin we are feel rejected na hindi natin na-achieve yung gusto natin. Actually, it's not a rejection. Rejection is just a redirection.
Yes, redirection. True.
Redirection yan kung saan ka dapat talaga. Kung sakaling accountant lawyer ka ngayon, ate, wala pong 25 cents Green Planet ngayon.
True.
True. Di ba? Eh di wala sanang inspiration sa mga katulad ko at sa mga nanonood ngayon na nakakita ng isang adbokasiya, ng isang inspirasyon na pwede pa nating i-heal ang mundo.
True.
I-heal natin.
May pag-asa.
At walang ibang makakagawa niyan, kundi tayo lang din. Walang magpu-push through niyan eh kung walang Ate Mijay na naging <laughs> accountant lawyer ngayon. Oh, I know, there are still people around the world na ginagawa din yung advokasiyang yan. But the concept of 25 cents, first time kong narinig yun. 25 cents, it's my first time na makarinig ako ng ganong klaseng konsepto. Oo nga naman.
Yeah.
From no value for other people, but for 25 cents Green Planet, it is a cure for our planet.
True.
Gamot siya para sa ating planeta. Imagine mo, walang value yan para sa iba, pero para pagdating sa 25 cents Green Planet, oh come on, this is a treasure. Diba? Pag naipon yon. Meron pa nga po ate, diba, naririnig ko pa, kwento sa akin ng isa sa mga taga One Socks din. Yung iba, pumupunta pa sa mga dump site.
True. Opo.
Oh, totoo yun. Yung pumupunta sila sa dump site, tapos yung mga centavos-centavos na ano, pinupulot nila. Pinupulot. Imagine mo yun.
Iniipon.
Iniipon. Hanggang sa, yun, inaano sa 25 cents Green Planet. Now, ate, ano yung parang pinaka-advice mo ngayon sa mga nanonood?
Sana bigyan natin ng halaga kahit yung mga maliliit na value lamang na coins. Kasi malaki pong magagawa nito, lalong-lalo na po sa pagdagdag ng ating tinatawag na puno sa kagubatan. Pag sumakay ka ng eroplano, kitang-kita mo, kalbo na talaga.
True.
Tayo na yung sumira ng mundo, tatapon mo rin lang naman yung 25 mo, bigay mo na lang sa amin. Gawin natin puno ng marami nang matulungan.
Wow. Thank you very much, ate, ha, sa opportunity na to. Sobrang dami kong natutunan. And ate, I know, hindi kayo tumatanggap ng donations like cash or something ganon.
As much as possible, hindi po. Opo.
As much as possible is?
Items lang po.
Items na. Like mga pang school items.
School items.
Or groceries, food para sa mga IPs, no? Na pag aakyat kayo ay meron kayong maibibigay doon sa mga indigenous people To help them also.
Yes po.
And Seedlings, yun, mga ganun.
Tsaka seedlings din po.
Yun.
Seedlings Po.
Pero ate, may mga ibang, baka naman, may ibang gustong mag-donate na galing sa ibang lugar, malalayo. Eh, gusto nila mag-donate through cash kasi di naman nila pwedeng ipa-shipping <laughs> yung mga seedlings lang, di ba?
Opo.
O ganun. So baka lang may gustong tumulong para at least mas marami tayong magawa, no?
Opo.
At saan po kayo pwedeng makontak?
Pwede niyo po ako makontak sa number ko. It's 09104594133. So, Mary Jane Olatalik.
Eh, ano natin, sa Facebook mo na lang po diretso.
Sa Facebook. Sa Facebook ko na lang po
Personal Facebook nyo na lang po diretso. Okay.
Pwede pong gano'n na lang.
Ah, wag lang textmate ha. Tsaka ano. <laughs>
<laughs>
Ano po yun? Contact yan para sa 25 cents ha.
Ah, yes po.
<laughs> At saka ano po, isa pa pong ano, baka nagtataka po kayo bakit nasa harapan po namin ito, itong bucket hats at saka itong Puyutan Republic na to. Kasi ang Puyutan Republic po ay isa sa mga ating sponsor for today's episode. And then ang maganda kasi sa Puyutan Republic po, meron silang bucket hat, which is nakikita nyo naman na lagi kong suot sa lahat ng mga contents ko. Kasi itong bucket hat na to, limited editions na lang ito, mabibili ito sa Puyutan Republic. And certain percentage po ng sales, ng net sales ng company na to, ng products with the hammock and the bucket hats ay mapupunta po. May merong percentage po na mapupunta sa 25 Cents Green Planet.
Wow, salamat naman.
Yan po yun. Yun isa sa mga naging kumbaga pledge ng ating ano natin, Puyutan Republic. So, thank you very much for watching and see you again for the next content natin na Cheer Up, where we talk about life, music, arts, and adventures, and many more. Thank you very much, Ate Jane.
Salamat, salamat.
Thank you, thank you for your very good soul.
Thank you. Maraming salamat.
Napaka, ano niyo pong tao. Salamat po, ate.
Thank you po. Salamat po.
Sige po. God bless.
God bless.